Medyo uminit ang ulo ko kanina umaga. Sa akala ko nababangungot ako eh, no? At ang gumising sa akin, ginising ako ng aking staff at sinabi nga na ako daw ay uh, nahuli sa EDSA, doon sa bus terminal. Hay ano? Nandito ako sa Cavite. Paano mangyayari 'yon? Kaya medyo nakakasama ng loob, ano? Dahil yung mga ganitong klase mga paratang, katulad ko, may mga pinagdaanan tayong, uh, kumbaga may phobia tayo dito eh, na masakit na pinagdaanan. Tapos eto na naman, yung mga maling paratang, parang medyo nagpanting yung tenga ako. Kaya I aminin mean, ko sa inyo, medyo napikon talaga ako. Uh, and I want them to explain kung sino ba talaga ang buong rebilya yung nakita nila baka naman kaluluwa ko 'yung nakita nila doon at uh, unang-una hindi ko kotse 'yon. Hindi ako gumagamit ng plaka na 8 na may CA pa. At 17th Congress daw, no? Wala sa pamilya namin ang uh, uh, ang asawa ko, nakaupo siya ngayon sa CA pero hindi siya hindi 'yung uh, 17 th Congress. Kaya napakabigat na itong nangyaring ito. Kaya sabi ko nga eh puwede ipatawag dito sa Senado at uh, ipaliwanag sa akin no? In fact, sabi ko pa nga kanina uh, kung uh, ano i recall natin yung budget ng MMDA. I just want to make this clear. Medyo mainit lang ang ulo ko kanina. Tingnan natin no dahil hindi naman kasalanan siguro ng isang tao o ng iilan eh madadama yung buong departamento. Uh, I heard pupunta raw dito si uh, si uh, Colonel uh, Nebria at uh, pati si Chairman no, uh, ng MMDA. So, harapin ko sila, kausapin ko, and then let's see. Sir, so, so when you go as far, sabi niyo na sabi niyo that you would recall your budget, but since, paano you know, mo kausapin kayo, would you still move to recall the budget of MMDA? &E? So, <coughs> Tingnan natin sa paliwanag nila. Dahil ako naniniwala eh, di ba? Sinabi nila, parang may nagbaba daw ng bintana at kumaway. Kumaway daw ako. Merong silang budget sa body cam. Dapat yung kumaway na yon ay nakita ng uh, enforcer. And that is so unfair para sa akin. Uh, alam nyo, mabigat yung pinagdaanan ko eh. Winasak na tayo sa media before. Uh, sa social media. Uh, ayoko na mangyari ulit yung mga ganyang maling paratang. Kaya nanginig talaga yung laman ko. Kaya yung paggising ko kanina medyo, medyo na high blood ako. Napaanak ng teting ako. Pasensya na po. Ano harapin niyo po si Necha Manartes? Yes! Harapin ko, si, harapin ko sila. Miski si yung... Bong Nebria. Ah... Uh, kung sa, sa atin, no, sa, bilang isang senador nagagamit nila, kung nagpapapogi sila at gagamitin lang senador, sana yung totoo. Huwag yung mali. Uh, Siyempre, alam naman natin, no, yung mga kababayan natin dyan, nata-traffic, eh, tayo sumusunod din sa batas trafiko. At wag, wala sila dapat tinitingnan o tinititigan. Kung kinakailangan, kung nagtalaga nagkasala yung senador, o kahit sino pa siya na talaga namang ano, tikita nila. Hindi yung gagamitin mo sa publicity para sumikat ka at magpapogi ka at the expense of what? Miski yung mga maliliit nating uh, gumagamit ng lansangan. Kawawa din. Kung sa amin nagagawa, what more yung mga maliliit? Sir, yung sinabi ko kasi nung nagpanggap po na senador, may budget deliberations daw kaya nagpamadali. Sir, you think kung gano'n yung reason, dapat ikinan na rin po na yung reason? Exactly. Dapat tikita nila kahit na sino pa yon, senador o congressman. No? Ah, uh, unang-una, magkakasama tayo dito kagabi. Umabot na ta tayo ng what time? 1, 1, 1.30 na yata or almost 2 o'clock in the morning. So, imposible pong nandun ako. Nasa Cavite po ako. So, hindi po si Bong Revilla yun. Kung mag-sorry po at gabi, kung mag-sorry si Bong? Siguro hindi sila dapat sa akin mag-sorry. Mag-sorry sila sa bayan. Dahil ang... Ang binigyan nila ng maling impormasyon ay ang uh, ang taong bayan eh. Pero yung budget sa hindi nyo na ipapaliwanag. Sabi ko nga hindi hindi kasalanan ng lahat yung kasalanan ng isa, nangiilan. Pero dapat eh tingnan ko muna kung ano yung sasabihin nila mamaya. So let's just wait and see. We need still considering the just to be easy, just to be sure. Sir, with uh some are you still considering that issue? Maybe I'll think about it. Depende sa mga yari mamaya. Ah, uh, hindi pa kami nagkakausap eh. So, kaya nga sa pagpunta nila ngayong hapon dito, let's see kung ano yung, kung sasabihin nila. Basta sa akin lang, eh, sana yung sasabihin totoo. Sir, Huwag yung gagawa ng mga invento. Sir, have you seen yung video na si Antonio Briha tinitignan niya pa yung papeles nung pin-lockdown nila sa sakyan. Di ba, sana siya kung nandun kayo sa loob ng sasakyan, siya rin mismo yung nakapagsabi kung kayo talaga yung nandun sa loob. Kasi pin-lockdown niya, tinignan niya yung mga papeles nung ano, sasakyan. O, oh, yun nga eh. Kaya yun yung mga ganyan dapat ipaliwanag nila eh. Kung, kung naandun siya mismo, dapat in-approach niya, di ba? Eh, total naman, nagpapapogi siya. Dapat, eh, nagpapogi na siya totoo, talagang pogi. Eh, mayo. Oh, eh, natutulog yung totoong pogi, eh. Sir, sign is this a sign? yung sinabi niya, mukhang nagpapalusot na sila sa Na sinabi ko, na Well, sa aspeto na yan, ako, hindi ako dumadaan doon. Dahil dumadaan kami, going to, uh, to Quezon City sa Skyway, especially kung galing kang Alabang, 'di ba? Skyway ka na eh. Hindi ka na dadaan doon sa EDSA dahil sobra talagang traffic diyan. Even na uh, galing ka dito sa Kongreso, punta ka ng QC, Skyway ka na eh. So imposible ring gamitin namin yung busway na 'yan. So talagang uh, kaya nakakapanting ng tenga. So, so, yung sa busway kasi ang issue is Kasi yung pwede at hindi pwede Pwede yung mga pang-emergency Of course yung buses Pero yung service doon na expand Na pati sa mga senators, congressmen Sa tingin nyo dapat may privilege kayo talaga Na gumamit sa busway Unfair yun para sa mga malilit na kababayan natin Na dumadaan dyan sa so Ordinary lane Tapos sa bus lane Nabibigay natin ng na special treatment Yung ating mga mambabatas O mga kasamaan natin uh, Kaya Ang sa akin lang kung talagang nagkasalak sino man 'yan kahit sino pa siya tikitan nila at 'wag nilang gamitin sa publicity pag o para sumikat sila. Sir, just commercialize ko. Kunin ko na sasabihin niya ako na nakamali and all. Okay na po 'yun sa akin. At yung lesson na dapat hindi basta-basta regalo basta, -basta ang information yung mga public officials na hindi ba? Alam niyo po kung mayrong may isang tao dito na Mama pagpatawad. Siguro ako na yun eh. No, uh, katulad ko, nagdusa ako uh, apat na taon, anim na buwan sa kulungan, pero pinatawad ko mga tao nagkasala sa akin eh. Yan pa kaya, napakasimple. Pero dapat magpaliwanag siya dahil ayaw ko na yung mga malilit na tao ay mapirwisyo din, na mga maling paratang. Yan lang. Thank you very much po. Maraming salamat private siya, sila haharapin. Private mo na o gusto niyo o nakaharap doon kami. Nandoon kami. kami. Para marinig naman yung pagsasori. Gusto niyo marinig? Yes, sir. Sige, dito. Sa harap niyo niyo. Alright. Baka akala may tinatago pa eh, di ba? Yes, dito. Thank you, sir. Thank you.